Aries, ngayong araw, ay puno ka ng magandang enerhiya, lalo na sa mga pakikipag-deal. Kung may planong tahakin, simulan na ito, huwag munang pirmahan o pasukin ang mga bagong kasunduan ngayon. Sa pamilya, huwag mag-atubiling magpahayag ng opinyon. Sa trabaho, maging maingat dahil maaaring magkaantala sa mga gawain. Kung may negosyong inaalok ng lalaking kaibigan, mas makabubuting umiwas muna. Swerte ka ngayon sa mga babaeng kaibigan, pakinggan sila para sa positibong oportunidad. Color, pink at green ang magdadala ng saya at kapahingahan. Number dalawampu't walo, number six, at number twenty-seven ang maswerteng numero. Tandaan, Cancer ang iyong kaibigang zodiac sign, nagbibigay gabay mula sa mga bituin, magdadala ng inspirasyon at pag-iingat sa iyong desisyon. Taurus, ang pinapahiwatig ay may darating na pag-uusap na magdadala ng ideya. Kung kaibigan ito, iwasan ang pakikipagtransaksyon. Kung kamag-anak ang nag-alok ng negosyo, maaaring positibo ito para sa iyo. Sa pamilya, mainam na magpayo tungkol sa pera upang maiwasan ang problema. Sa trabaho, mas mabuting tutukan ang sariling gawain para sa tuloy-tuloy na pag-unlad. Sa pag-ibig, maging maunawain upang mapanatili ang pagkakaunawaan. Color, red at white para sa kalmado at tapang. Number labing walo, number two, at number nineteen ang maghahatid ng swerte. Tandaan, Pisces ang iyong kaibigang zodiac sign, nagbibigay gabay mula sa liwanag ng buwan, magdadala ng proteksyon at katalinuhan. Gemini, ayon sa iyong gabay, ay may balitang darating mula sa kaibigan. Iwasan ang panghihiram ng pera upang maiwasan ang alitan. Ngunit kung negosyo, maaaring pag-isipan ito. Sa mga kapatid, magbigay payo kung kinakailangan ngunit huwag ipilit ang opinyon. Sa pananalapi, magandang mag-invest basta't maingat sa tamang interes. Sa trabaho, maging masinop at maingat sa bawat detalye. Sa pag-ibig, magpakita ng pasensya at intindihin ang damdamin ng minamahal para sa pagkakaisa. Color, red at blue para sa kalmado at talas ng paningin. Number dalawampu't isa, number five, at number forty-five ang magdadala ng swerte. Tandaan, Cancer ang iyong kaibigang zodiac sign, nagbibigay gabay mula sa sikat ng araw, magdadala ng proteksyon at inspirasyon. Cancer, ngayong araw, ang iyong pangarap na mag-abroad ay nangangailangan ng maingat na pag-iisip. Kung bata ka pa, may magagandang oportunidad sa ibang bansa, ngunit tila mahina ang iyong swerte ngayon. Mag-ingat sa mga transaksyon at siguraduhin lahat ng hakbang ay maingat na pinag-iisipan upang maiwasan ang pagkalugi. Sa trabaho, may kaunting pag-unlad na makakapagpasigla sa iyo, at mapapansin ang iyong sipag ng mga nakakataas. Maaaring magdulot ito ng dagdag na respeto mula sa boss. Sa negosyo, may positibong enerhiya na maaaring magdala ng tagumpay, kaya't maging mapanlikha sa mga bagong ideya. Sa pag-ibig, iwasan ang mga hindi pagkakaintindihan at maging mahinahon upang mapanatiling maayos ang relasyon. Pagdating sa pera, ang pagtulong sa mga mahal sa buhay ay magdudulot ng kasiyahan sa iyong kalooban. Color, red at pink, number ten, number twenty-five, at number thirty-seven. Tandaan, Aries ang kaibigang zodiac sign na nagbibigay ng gabay mula sa liwanag ng buwan. Leo, ang pinapahiwatig ay mahina ang iyong enerhiya ngayon, kaya't iwasan ang anumang transaksyon, lalo na ang mga malakihang deal. Mas mainam na planuhin muna ang mga susunod na hakbang. Sa pamilya, may positibong enerhiya kaya't samantalahin ang oras kasama sila upang palalimin ang inyong samahan. Sa pag-ibig, may mga tukso kaya maging maingat sa mga desisyon, lalo na't malakas ang iyong karisma ngayon. Sa trabaho, matatapos mo ang iyong mga gawain ng maayos ngunit mag-ingat sa mga kasamahan na maaaring gustong samantalahin ang iyong kaalaman. Color, yellow at red, number twenty, number twelve, at number thirty-seven. Tandaan, Libra ang kaibigang zodiac sign na nagbibigay ng proteksyon mula sa mga bituin. Virgo, ngayong araw, ang mga bituin ay nagtuturo sa iyo ng katalinuhan sa desisyon, maging maingat sa mga usaping may kaugnayan sa pera upang hindi masamantala. Ang pagkakaisa sa mga desisyon ay makakatulong upang maiwasan ang hindi inaasahang problema. Sa pera, normal ang takbo ng iyong finances, mas mainam ang tumulong sa mga kapamilya kaysa magpahiram sa iba.
Sa pag-ibig, maaaring magkaroon ng maliit na alitan, kaya kontrolin ang damdamin upang maiwasan ang mas malalang suliranin. Sa trabaho, iwasan ang chismis at manatiling tahimik upang mapanatili ang magandang ugnayan sa opisina. Color, white at yellow, number dalawampu't pito, number nineteen, at number fourteen. Tandaan, Gemini ang kaibigang zodiac sign na nagbibigay inspirasyon mula sa mga bituin. Libra, ngayong araw, pag-isipan ng mabuti bago makisama sa mga kaibigan, mahalaga ang pakikisama, ngunit iwasan ang labis na pagsangkot upang hindi makagawa ng maling desisyon na maaaring magdulot ng gastos. Swertehin ka ngayon, kaya't gamitin ito ng may tamang direksyon. Relasyon, magandang ideya na makipag-ugnayan sa mga mahal sa buhay. Huwag ipagpaliban ang mga pangako mo sa kanila, ito'y makakatulong upang mapatatag ang inyong samahan. Sa pera, hindi ito ang tamang oras para sa investments, hintayin munang maging mas matatag ang iyong plano. Sa trabaho, ay mag-ingat sa babaeng superior na may masungit na ugali, panatilihing kalmado at iwasan ang mga alitan. At may babala, kung may nag-aalok ng investment, lalo na sa mga kamag-anak, mas mabuting tumanggi muna. Mga maswerteng kulay, color green at color blue, maswerteng numero, number seventeen, number twenty-nine, at number five. Tandaan, Aries ang iyong kaibigan zodiac sign, nagbibigay ng gabay mula sa mga bituin at inspirasyon mula sa liwanag ng buwan. Scorpio, ang pinapahiwatig ngayon ay may magandang pagkakataon para sa mga plano mo, makipag-usap ng direkta para sa tagumpay, at gamitin ang aura ng swerte para sa kapakanan ng pamilya.
Sa personal na buhay, asahan ang pagbisita ng isang taong magdadala ng positibong enerhiya, bukas ang iyong tahanan para sa mas matibay na ugnayan.
Sa trabaho, ay maging mapanuri sa desisyon, ito'y magbibigay tagumpay. Sa pag-ibig naman, ay iwasan ang selos, peralin ang tiwala para sa mas matibay na relasyon. Sa pera, maging matipid at iwasang magpahiram upang hindi maapektuhan ang iyong swerte. Mga maswerteng kulay, color pink at color red, maswerteng numero, number fourteen, number twenty-five, at number twenty-seven. Tandaan, Libra ang iyong kaibigan zodiac sign, nagbibigay ng gabay mula sa mga bituin.
Sagittarius, ayon sa iyong gabay, may hamon sa komunikasyon ngayon, kaya't maging maingat sa mga sasabihin, iwasan ang seryosong usapan lalo na sa pamilya, pagpunta sa simbahan ay makakapagbigay ng kapayapaan at dagdag na lakas. Sa pag-ibig, malakas ang iyong karisma, kaya't mag-ingat sa tukso at pag-isipang mabuti ang bawat hakbang sa relasyon. Sa tahanan, ay malakas ang enerhiya ng pamilya, magkaisa sa mga plano ngunit maghinay-hinay sa pagtitiwala sa mga hindi sigurado. Sa trabaho, masipag na pagtatrabaho ang magbibigay saya sa iyong pag-uwi, iwasan ang mga taong masalita na maaaring magdulot ng hindi magandang pangyayari. Sa pera, hindi ito ang tamang oras para sa investment, mag-focus sa pagtitipid, mga maswerteng kulay, color green at color blue, maswerteng numero, number ten, number thirty-nine, at number thirty. Tandaan, Gemini ang iyong kaibigan zodiac sign, nagbibigay ng gabay mula sa mga bituin upang ituro ang tamang direksyon. Capricorn, ngayong araw, magtiwala sa iyong kakayahan na tapusin ang mga plano o proyekto. Ito ang tamang oras para makipagkita sa mga maaaring makatulong sa iyong layunin, subalit, iwasan ang transaksyong may kinalaman sa negosyo o usapan sa kapatid dahil maaaring hindi ito magtagumpay ngayon. Maging maingat rin sa paggastos, huwag agad magbigay ng tulong na magdadala ng labis na gastusin. Sa pananalapi, unahin ang pangangailangan ng pamilya. Ang pag-iimpok para sa kanila ay magdadala ng swerte at katatagan sa kabuhayan. Sa trabaho, maging masinop at mag-ingat sa mga detalye upang maiwasan ang mga aberya. Sa pag-ibig, iwasan ang pagseselos upang mapanatili ang tiwala at pagmamahalan sa inyong samahan. Maswerteng kulay para sa iyo ang color pink at color silver, na magdadala ng kalmado at balanseng desisyon. Maswerteng numero ang number twenty-one, number thirteen, at number forty na magdadala ng positibong enerhiya. Tandaan, si Cancer ang iyong kaibigang zodiac sign, nagdadala ng gabay mula sa mga bituin para sa proteksyon at inspirasyon sa iyong araw.
Aquarius, ngayong araw, may positibong pahiwatig para sa mga plano kasama ang pamilya. Kung ang anak ay nais magtayo ng negosyo, gabayan siya ng maayos, sa anumang transaksyon sa malayo, siguraduhin sasagutin nila ang iyong gastos, ang pagtalima dito ay magdadala ng magandang resulta. Sa pag-ibig, asahan ang masayang araw kasama ang minamahal, maaaring magkaroon ng romantikong gabi. Sa pananalapi, unahin ang pamilya bago ang iba upang maiwasan ang pagkakalugi. Sa trabaho, tahimik na pagkilos ang magpapakita ng iyong kasipagan, maswerteng kulay para sa iyo ang color blue at color pink, na magbibigay ng positibong aura, maswerteng numero ang number twenty, number thirty-eight, at number seventeen na magdadala ng positibong enerhiya. Tandaan, si Gemini ang iyong kaibigang zodiac sign, nagbibigay ng gabay mula sa mga bituin para sa inspirasyon. Mag-ingat lamang sa mga pag-uusap sa Libra upang maiwasan ang hindi pagkakaunawaan. Pisces, ngayong araw, bukas ang inspirasyon mula sa mga kakilala, lalo na sa mga may katangiang matapang. Ang pakikipag-usap sa kanila ay maaaring magbigay ng bagong ideya, subalit, iwasan muna ang paglagda sa mga kontrata, pag-aralan ng mabuti bago pumasok sa mga transaksyon. Sa tahanan, limitahan ang pagtanggap ng mga bisita upang mapanatili ang kapayapaan. Sa pananalapi, maging masinop at iwasan ang labis na paggastos. Sa trabaho, ipakita ang kahusayan at mag-ingat sa mga kasamahang nais lamang makinabang sa iyong kaalaman. Maswerteng kulay para sa iyo ang color green at color blue, na magdadala ng malinaw na isipan. Maswerteng numero ang number twenty-two, number forty-four, at number thirty-seven na magdadala ng positibong enerhiya. Tandaan, si Gemini ang iyong kaibigang zodiac sign, nagbibigay ng gabay mula sa sikat ng araw para sa proteksyon sa bawat hakbang ng iyong araw.